Pagtalakay sa proposed 2026 budget na bukas sa publiko sisimulan na ngayong araw. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Kasado na ngayong araw ang simula ng pagtalakay ng Kamara sa panukalang 6.793 trillion pesos na panukalang pambansang budget sa susunod na taon. Alas 9:30 ngayong umaga ay tatanggap ang House Committee on Appropriations ng briefing mula sa mga miyembro ng Development Budget Coordination Committee o DBCC. Patungkol ito sa kalagayan ng ekonomiya ng bansa at mga macroeconomic assumptions na ginamit ng administrasyon sa pagbuo ng 2026 National Expenditure Program. Kabilang sa mga magsasagawa ng briefing na siyang bumubuo sa DBCC ay sina Budget Secretary Amenah Pangandaman, Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan Jr., Finance Secretary Ralph Recto at Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Jr. Inaasahan namang haharap si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga miyembro ng DBCC na pangungunahan ni House Appropriations Committee Chairperson at Nueva Ecija Representative Mika Suansing. Unang inihayag ni Romualdez ang limang budget reforms na inilatag ng Kamara para maging transparent ang pagtalakay sa budget at kabilang dito ang pag-alis ng small committee na siyang nag-aasikaso sa mga institutional amendments, gayon din ang pagbubukas ng talakayan sa mamamayan at sa media. Imbitado rin ang mga civil society groups o mga people's organizations at pribadong sektor sa budget hearings, gayon din ang pagpapalakas ng oversight function ng Kamara sa pagpapatupad ng budget at ang pagprayoridad sa mga pamumuhunan na tunay na makakatulong sa buhay ng mga Pilipino. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.